Bayad lang po ako dito.
Bye-bye po.
Ano, Ker?
Bye po.
Alin na yung ano yun? Yung lilistahan ko. Ah, ay, pala. Ah, dahil sa may ano.
Kasi tagpuan eh ano ka.
Dito na lang. Dito sila. Okay lang ba dito?
Tulips. Tulips. Cute. Orange. Orange. Ang cute mo. Tulips. Tulips. Cute. Maghatid tayo ng bulaklak sa anak ko. Kay Juliana. Okay, kasi oops. Yung kay tatay, gagawin ko pa. Pasensya na po. Medyo busy-busy tayo, busy-busyhan. Nahulog yung ibang flowers ko eh. Happy birthday, Julia! Happy birthday, Julia! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Julia!
Kahit may edad na kami, masigla pa rin. Tuloy lang sa activities. On the go!
Ito po para kay tatay ko. For my father. Diba?
This is The Roach.
Ito para kay John Michael. For John John. Kasi baka magselos sila, wala silang bulaklak. Ito naman para sa aking unika iha kay Julia Marie. Siyempre, birthday niya ngayon, dapat maganda. Diba? Ito naman, para kay Julia Marie din, kung buhay siya, malamang kinasal na siya. Diba? At may apo na ako sa kanya. Pero dahil di siya kinasal, kinasal siya sa langit, kaya bigyan natin siya ng ganitong bouquet. Kasi alam ko, mahilig sa bulaklak yung anak ko. Yan. Diba? Tapos, dedicate na rin natin kay Jules. Kasi yung bunso ko, walang bulaklak. Para kay Jules. Diba?
Yeah. Nakasal na nga ba? Sige, pakasal ka. Sige. Birthday, birthday. Hindi kasal. Happy birthday, Julia! Happy birthday, Julia! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Julia! Happy birthday, Julia! Happy birthday, Julia! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Julia Marie! Hi, anak! Oh, sabi ko sa'yo, babalik ako, di ba? Para sa'yo. Ito para kay Lolo. Yan, kay Lolo. Ito para kay Jan Jan. Ito para sa'yo. Kasi roses. Roses, diba? White roses. And then, ito yung lahat ng roses. Okay? And, dahil kinasal ka kay Lord, bouquet. Bouquet yan. Bouquet. Okay. Okay, share mo na din si Jules, na? And then, ito, kay Jan Jan. Na. Jan Jan, huwag kang selos-selos ha. Ayan sa'yo. Okay? Ito na una kanina. Sa'yo ngayon. Oh, diba? Oh, diba? Maraming salamat. Ha? Para sa'yo, anak ko. Para sa'yo. Happy birthday, Julia. Happy birthday, Julia. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Julia. Diba? Happy birthday, anak ko. Huwag na tayong magkandila na kasi ah, ang lakas ng hangin, oh. Tapos may umuulan pa. O tatay, huwag kang magseselos. Ayan na, ano? Ayan na sa'yo. Babalik ako sa ibang araw. Magbibigay ako ng white flowers, no, tatay? Tatay ko. Gusto mo ba yung flowers mo, tay? Naku, marungis ka na, tatay, ah. Kailangan mo na maghilamas, pabayaan. Pati ikaw, Julia, marungis ka na. Kailangan mo ng maligo yata. Tapos, si Jan Jan, napakadungis kakaride. Kakaride niya, marungis na rin. O, Jan Jan, yung bulaklak mo. Okay lang sa'yo? Okay na sa'yo ang bulaklak mo dyan. Huwag nang selos-selos, okay? Huwag nang selos. Huwag nang selos-selos dyan, dyan. Huwag nang selos-selos. Okay? Huwag nang selos-selos-selos. Okay? Huwag nang selos-selos.
Gati mo yung mukha na, ilamusan mo lang. Oh, yan. Sige.
Kaya, kaya kandila po yun, di po ma-
Ah, sige. Ah, kandila yan. Okay. Sige, linis, linis. Sabi ni Janjan, aray, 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 aray. So, napaka-sensitive pa naman ni Janjan. Aray, aray, sabi ni Janjan. Aro, mareklamo pa naman yan si Janjan. Aray, ang sakit, auntie. Buti nga anak ko kahit masakit, di nagre-reklamo. Tingnan mo, sinugat mo nang husto si Janjan. Hmm. Talagang sinugat mo, ha? Ah, tapos, may sabon ka, tsaka shampoo. Na.
Hindi na po kasi po matatanggal po yung pintura niya.
<laughs> Ang galing, ah. Pero magkano talaga singil mo pag ano?
Yung barya lang po. Pero po pag lettering po, ano po, seventy.
Ay, hindi na, hindi na magpalitan. Ilamos lang, ilamos. Ilamos lang. Ba't shampooin mo pa yan? <laughs> O, dyan, dyan, wala na reklamo-reklamo dyan, dyan. Naayos namin lapida mo, ha? Wala na magdadaing-dadaing dyan, dyan, ha? O. Yan, yan, yan. Meow, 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 meow. Si Jan, Jan, alam mo si ano, si Ching Ching. Nawala din si Ching Ching. Wala na rin si Ching Ching. Saan na kaya si Ching Ching? Buhay pa kaya yun? Ilamusan natin yung mukha mo, nak, na. Sabay natin si tatay mo. Si, si tatay, si lolo mo. Si lolo mo pala. Drive ng drive, hindi na nakakapaglamos. Nagkita na ba kayo ng tatay mo na? Na? Ah, si Jan Jan talagang matagal maligo yan si Jan Jan. Ayan, oh, nalinis ka na. Kitang-kita na face mo dyan, oh. Diba? Wow, pogi na ulit. Okay. Tapos lagay ko na yung bulaklak mo tong, ha? Hindi tayo makapag ano ng kandila kasi ah, umulan. Okay? Okay? Oh, nagusto mo ba yung flowers mo, tong? Huwag nang selos-selos, okay? Oh, may flowers ka. Hmm? Okay, tong. Hmm. Pogi na ulit si tatay. Ayan na. Kitang-kita na yung face. Yan, linisin naman yung ating lapida, tay, no? Tapos lagyan natin. Oh, malinis na yung face mo. Malinis na yung lapida mo. At eto na yung flowers mo. Tama yata, ganyan yata talaga, no? Tay, ganyan yata talaga. Yan na yung flowers mo, tatay. Oh, hindi po tayo makapagsinding kandila, tatay, kasi umuulan. Okay? Tayo, no?
Ito naman kay Julia. Oh, agad-agad na. Maganda ka na ulit na ko. Agad-agad, oh. Oh. Ay, galing-galing. Kay Julia, oh. Oh, diba? Ayan din naman ang bulaklak. Kay ganda ng bulaklak. Oh, diba? Maraming salamat. Oh, okay na. Okay, tuwang-tuwa ka na niyan. Salamat, ha.
Salamat po.
Okay. O, ayan anak ha. Nalinis na. Nahilamos na. Nahilamos ka. Ayan, no. Ulitin natin, anak. Ayusin natin kasi nahilamos ka. Ito yung white flowers, yung favorite mo. Okay. Ito yung bouquet mo kasi kinasal ka kay Lord. Okay. Paano ba? Yan, anak ko, no? Yan. Yun yung bouquet mo kasi kinasal ka kay Lord. Tapos ito yung mga roses mo. Okay? Kasi birthday mo. Birthday mo. White roses kasi pampakalma mo sa hospital. And roses kasi birthday mo. Okay? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Julia Marie. Yay! I love you. Mama, chup chup. Wala tayong kandila, anak, kasi malakas hangin, tas malakas pa ulan. Okay? Bayan ako. Alis muna kami ng pinsan mo, okay? Bye-bye, anak.